Magandang araw, class. Okay, bago natin sisimulan ang ating talakayan, inaanyayahan ko ang lahat na magsitayo. Okay, inaanyayahan ko rin si Ginoong Sugaan para pangunahan ang ating panalangin sa araw na ito. Okay, tayo ay manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay. Sa muli, magandang araw sa lahat. Okay, bago kayo magsiupo, ayusin niyo muna ang inyong mga upuan. Kung may mga kalat. Okay. Okay, magandang araw. Okay, bago natin sisimulan ang ating paksa sa araw na ito, ay magpapakilala muna ako. Ako si Binibining Mylene L. PABULAYA, ang inyong magiging guro sa Filipino 7. Okay. Kumusta naman ang inyong araw? Okay. Oh, mabuti. So, may tatlong layunin tayo sa araw na ito na dapat nating matamo. Inaanyayahan ko lahat na magpartisipa, makinig at makilahok sa talakayan na mangyayari sa araw na ito. So, alam nyo ba ang paksa na ating pag-uusapan sa araw na ito? Ito ay ang Kaligirang Pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Okay, ano nga ba ang tatlong layunin na kinakailangan nating matamo sa araw na ito? Una ay naibibigay ang kahulugan at katangian ng korido. Pangalawa is napaghahambing ang pagkakaiba at pagkakatulad ng korido at awit. Pangatlo ay napapahalagahan ang pag-aaral ng kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Okay. So bago tayo dadako sa ating formal na pagtatalakay, ay magbabalik-aral muna tayo o magbabalik-tanaw sa ating paksa na naitalakay nung nakaraang sesyon. Ano nga ba ang sanaysay? Maaari ka bang tumayo, Ginoong Marzon, at ibahagi sa inyong kaklase ang iyong natutuhan patungkol sa sanaysay? Okay, mahusay. Palakpakan natin si Ginoong Marzon sa kanyang kasagutan. Okay, magaling sapagkat nakinig si Ginoong Marzon patungkol sa sanaysay at dalawang uri nito. Okay, ngayon ay pag-uusapan na natin ang kaligirang pangkasaysayan. Pero parang ang natutulog pa inyong diwa. So may inihanda akong pagganyak sa araw na ito para magising ang inyong diwa.
Okay. So ngayon ay bago natin pag-uusapan ang kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna ay may tatlong tauhan akong dapat ninyong malaman. So sino-sino nga ba sila? Una na dyan si Ferdinand Magellan. Kaya alam ko ay kilala niyo na si Ferdinand Magellan. Alam niyo ba na si Ferdinand Magellan ang pinakaunang Espanyol na nakarating o nakapunta dito sa Pilipinas kasama ang kanyang hukbong sandatahan? Pangalawa naman ay si Miguel Lopez de Legazpi, ang kauna-unahang Espanyol na naging governor dito sa Pilipinas, ang kaunang pamahalaan na itinatag doon sa Cebu. At ang pangatlo naman na makikilala natin dito sa kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna ay si Jose de la Cruz o tinatawag sa palayo na Huseng Sisiw. So, bakit Huseng Sisiw ang tinatawag sa kanya, ma'am? Dahil sa kanyang makulit na katangian na parang isang sisiw na naglalakad sa kalye. Okay, sino nga ang tatlong iyon? Huseng Sisiw na si Jose de la Cruz, pangalawa si Ferdinand Magellan, pangatlo na si Lopez de Legazpi. Okay, magaling, mahusay. Ngayon, tumungo muna tayo sa paglaganap ng kuridos noong panahon ng mga Espanyol. Okay, makita nyo ba yung nasa screen? Okay, so sa paglaganap ng kurido ay maraming nangyari. So katulad na lamang ng pagsakop ng Espanyol sa ating dito sa bansa o sa Pilipinas. Okay, may tatlong layunin kung bakit tayo sinakop ng mga Espanyol dito sa Pilipinas. Una, para palaganapin ang kanilang panrelihiyon o tinatawag na Katolisismo. Pangalawa ay ang palaganapin o maparami ang kanilang nasasakupan. Pangatlo, upang, alam nyo ba, trivia class, na gusto nila tayong sakupin dahil sa likas na mayaman ang Pilipinas, lalong-lalo na sa mga mineral. Okay. So, alam nyo rin ba, class, sa paglaganap rin dito o sa pagpunta ng mga Espanyol, lumaganap rin ang iba't ibang panitikan. Hindi lang pala kurido ang lumitaw noon sa Pilipinas. May sari-saring panitikan sila na tinatawag ng duplo, karagatan, sarswela, at marami pang iba. Okay. Naway na isulat ninyo ang aking mga sinabi kani-kanina lamang dahil tatawagin ko kayo kung ano nga ba ang inyong naintindihan sa paksa na ating itinalakay. Okay, mabuti. Ngayon, dumako na tayo sa kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Kaya alam nyo ba, class, na hindi pa rin talaga matukoy kung sino ang sumulat ng Ibong Adarna. Ngunit may sabi-sabi daw na si Jose de la Cruz o ang palayaw na si Huseng Sisiw, kay magaling. So, sabi nila na si Jose de la Cruz daw ang sumulat ng panitikang Ibong Adarna. At alam nyo rin ba, class, na ang Ibong Adarna o ang korido ay may saknong na 1,056. So, isulat nyo yung mga mahahalagang detalye na iyan ha, para hindi nyo malimutan. So, ngayon ay dumako tayo sa pagkakaiba ng korido at awit. So, ang korido, class, is, tandaan, ang korido ay may 8 pantig. Sa korido naman is may 12 pantig. So, sa korido is may 8 pantig, sa awit naman is may 12 pantig. Kung sa korido naman, class, yung pagbabasa ay mabilis, sa awit naman is mabagal ang pagbabasa. Sa korido, class, yung mga tauhan dito is yung may mga kapangyarihan, yung mga imposibleng pangyayari na hindi talaga siya mangyayari sa totoong buhay. Sa awit naman, yung mga tauhan is yung mga bayani, mandirigma, so mga ganyan. Okay, naintindihan ba? Kung naintindihan, kumuha ng mga kwaderno. Okay. Ipaghahambing ninyo lamang ang pagkakatulad at pag-iiba ng korido at awit. So mamaya-maya ay tatawagin ko ang isa sa inyo para ibahagi sa kanyang klase ang kanyang kasagutan. Ang oras, okay, ang bawat isa o bawat representante pumunta na dito sa harapan upang ibahagi ang inyong mga kasagutan. Okay, palakpakan ang bawat grupo sapagkat naisagot ninyo ang inyong mga tanong na ibinigay ko sa inyo. Okay, ngayon naman, kumuha kayo ng isang kaapat na papel o 1/4. Isulat lamang ang tamang sagot nito. Okay, bibigyan ko kayo ng 5 minuto para sagutan ang mga katanungan. Okay, ipasa na ang mga papel sa harap. Okay, para sa inyong takdang aralin, sumulat o gumawa ng isang refleksyon ng inyong mga natutuhan sa paksang ating itinalakay patungkol sa kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Iyon lamang, naway may natutuhan kayo sa paksang ating natalakay, lalong-lalo na ang elemento ng tula, kagaya na lamang ng saknong, tugma, taludtod at sukat ang mga tauhan na ipinakilala ko kanina sa kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna. At alam ko ay natamo natin itong tatlong layunin, katulad na lamang ng naibibigay ang kahulugan at katangian ng korido, na paghahambing ninyo ang pagkakatulad ng korido at awit. Pangatlo is napapalagahan ninyo ang pag-aaral ng kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Okay, tunay na mahalaga na malaman natin kung ano nga ba ang pinag-ugatan kung bakit may tinatawag tayo na panitikan ng Ibong Adarna. At alam nyo ba, class, na Ang Ibong Adarna ay sumisimbolo sa kultura nating Pilipino, katulad na lamang ng pananampalataya, pagmamahal sa ating mga magulang, katulad na lamang ng tauhan na si Don Juan. Iyon lamang at maraming salamat sa araw na ito.